what's up guys naatay fries karon. ron ah na hindi siya sa hunting ground na sa bakong may kayo halain na siya na sila Kind of flavor halang halang um, ah, kung gano'n mo mamahaw dito ni hapon pwede kayo na sila mga silog Wait. Mm, mga silog, mm, burger stick, inasal, yung mga inasal, na unlimited rice, pecho, ah, uh, bangus, ah, po dito, huwag halo-halo, kung anahan mo mag dito, at to sa mga hunting ground, na uh, sa Puro Uno, compado, Bakong, Valencia Road, na Rental Oriental, Bakong to Valencia Road, ah, babaw na dapit sa babaw na sa 7-Eleven mm, si bisita rin nyo dito dito guys lamig kay long fries po do na bilyaran pwede ka mag dart pwede ka mag bilyard na reggae music kung gusto niyo reggae hmm. yeah bisita ra hunting ground bakong peace